Sakto, wala si videographer.
Hoy, ano yan?
Ano naman yan?
Ano na namang wala ako? Andito ako.
Merengue!
At nagkaalaman na. Wala nga, wala, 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 wala.
Paano kasi magkakaroon? Eh, chichirya nga yan. Ano ba? Ay naku, mga kabatang helmet. Si Mary Grace Piattos, ayan na, nagbigay na ng statement, videographer.
Mm.
At saka yung kinondak na investigation ng P S A, kung meron ba talagang record. Ito si...
Nagbigay ng statement si Mary Grace Piattos?
Hindi si Mary Grace Piattos. Paano ka magsasalita yung chichirya? Ano ba? Nagbigay ng statement na ang P S A. May nilabas na sila, videographer, about dun sa kung may record ba yan si Mary Grace Piattos.
Oh.
Wala nga!
Wala siyang re- record.
Oh, ano na?
Oh.
Oh, ito pa si Ko.
Oh, pagtanggol nyo pa.
Oh, ay, ay, ay nako, ito pa si Kokoy Villamin.
Ma'am, yung isa, yung Kokoy Villamin. Hinanap niyo rin po ba dyan? Ko, is there such a person, Kokoy Villamin?
Well, ah, tiningnan po namin but, um, nag-antay po kami ng, ah, request nito but, ah, wala po kaming makita na record din pertaining to that person.
Hmm, wala so
Ah, so wala rin. Pwede na natin idamay.
Wala din po.
Wala rin Kokoy Villamin
So far.
Opo.
so far. Ano pa ba yung isang name na lumabas?
So far wala.
Meron pang isa, hindi ba?
Meron pa ba?
Meron pa ba isa, Camille?
<clears throat>
O dalawa lang yun? Kokoy Villamin. Ano yung isa? Yung, yung kasama nila Chica. Anong pangalan nun?
Nolasco.
Ano la, totoong tao talaga yon. Ah, okay.
Mhm.
<laughs> Oh, sorry, sorry, sorry. So, oh, yung, yung nakatanggap ng pera yon.
Tor totoo yun, oo, totoo yun. Mhm.
Ah, okay, okay. So, dalawa lang, ma'am, yung pinapahanap po sa inyo.
Yes po, ah, inaantay pa natin yung, ah, communication para dun sa pangalawa.
Ah.
You, you mean yung Villamin?
Ah, yes po, pero negative po yun sa verification namin.
Pero, ah, okay. Eh, pero pwede kasing palayaw ang Kokoy.
Oo.
Kagaya niya, may Kokoy kami dito. Ang pangalan niya, Romel.
Oo, kita mo na malayo, oo.
Oo. Pero, pero pwedeng palayaw yung Kokoy.
Pwede rin, ah, Alvin.
Pero pwede ba yun, ma'am, kapag ikaw ay nagpaparehistro o ikaw ay naglagak ng iyong mga, ah, dokumento, ay nickname ang ilalagay mo?
Mm-mm.
Ah, ang dapat doon yung full name, first na first name 'no, yun yung official name po natin
Hindi, ibig sabihin,
Yun.
na dapat mag-reflect, oo.
hindi, ibig sabihin pa na baka yung nabigyan ng pera, sabi niya ilagay mo lang dyan Kokoy Villamin, parang ganon.
Mm, mm. Oo. Yun na nga, oo.
Napi, napumayag naman ito, nagbigay naman.
Oo nga.
Dahil confidential fund nga. O ngayon, hindi na natin matrace kung totoo ba or worse, talagang inimbento.
Kaya nga.
Di ba?
Oo. So, ba meron po bang time frame, ma'am, 'pag sa pag-iimbestiga kung ah, non-existent yung oo, yung final final na talaga kay Mary Grace Piattos?
Yung final-final, ibig mo sabihin.
Well, uh, hanggat wala pong maibigay na additional information, yan na po yung final na result ng aming verification.
Oh.
Kung wala naman pong mga additional na information that they can, uh, provide us, yung date of birth at least, yung pangalan ng magulang at saka place of birth.
Ah.
Ayan, tama.
Yan.
Sige.
Okay, okay.
Sige, partner. Sala Ma'am Marisa, maraming salamat. Ma'am Marisa, mag-message ako sa inyo, ha. May, may, may kailangan po ako sa inyo, eh. May papahanap din ako.
Oh, sure.
Ah, ganyan ba?
May papahanap.
Sino ba ito? Ma'am, hanapin niyo raw si ano, Yumi Nagaraya.
<laughs>
So, sorry Alvin, gusto kong sabihin na meron tayong Data Privacy Act. So,
Ay, hindi pwede.
<laughs> Hindi pwede.
nasa under
Hindi pwede.
Oo.
investigation na ito.
Hindi, loko lang. Siyempre, loko lang, ma'am. Hindi naman namin kayo gagamitin na para maghanap kay...
Oo. Wala naman pong ano, wala naman pong pagbabantaan si Alvin.
Oo. Ah.
<laughs>
<laughs> Ang hanapin ko, Mary Grace Nagaraya. Baka kako may nakalistang ganyan, oo.
Nagaraya. Oy, wag mong kalimutan, adobo flavor.
Oh. Adobo flavor, ma'am, ha? Not garlic, not barbecue, adobo flavor, ma'am.
Okay po.
Okay po na.
<laughs> Hindi na maka, hindi na makasalita si ma'am.
Ma'am Marisa, thank you po, ma'am.
Thank you, ma'am.
Maraming maraming salamat po, ma'am. Mag-ingat po kayo lagi at thank you for accommodating us. Meron po ba kayong event na kailangan i-plug or kailangan i-anunsyo sa publiko, Ma'am Marisa?
Mm.
Ah, sa ngayon, ah, Melvin, ay, ah, may mga continuing project pa rin tayo, yung ating, ah, Birth Registration Assistance Project. So yung mga kababayan natin na, ah, nahirapan magrehistro, mag-coordinate lang po sila sa ating mga, ah, partner na local civil registrars at saka sa P S A field offices.
Ayan.
Opo.
O, sige. Oh, by the way, na- na-curious ako.
Mm.
So sabi mo, ba may data privacy, di ba?
Mm.
So bakit pinagbigyan ninyo yung mga mambabatas in researching that Mary Grace Piattos?
Ay, meron po silang investigative power, ah,
Ayo.
Ah, ayun.
tungkol sa, ah, in aid of legislation.
Pero kung ordinaryo lang, ako magpapahanap, hindi, hindi, hindi pwede.
Ordinary lang, hindi pa pwede. Yung mga congressman, may poder sila, partner.
Hindi po pwede.
Ah, okay, maliwanag, oo.
Kasi in aid of legislation, pag hindi po sumunod si Marisa, iko-contempt naman siya ngayon, siya ang ikukulong.
Mm-hmm. Maka-quadcom.
Sa, sa <laughs> hindi ho ba, ma'am, pag hindi kayo sumunod?
Maka-quadcom, oo.
Oh, kailangan po tayong sumunod, ah, sa in aid of legislation, ano po, ah, Alvin.
Tama yan, ma'am. Anyway, may wheelchair naman eh.
At saka, <laughs> at saka, oh, meron pa daw kwarto sa Saint Luke's.
<laughs> Sorry.
Ay, este, ano ba yan?
<laughs> Hindi, hindi, kaya ni ma'am yan. Masunurin yan si ma'am. Ma'am, thank you, ma'am.
Oo.
Maraming
Thank you.
Ay nga mga kabatang helmet, oh ano, ano na?
Ano na, pagtanggol nyo pa ah.
Patuloy, oh, patuloy pa rin tayong magtatanga-tangahan. Patuloy pa rin tayo mag-eengot-engotan. O, diba?
B O B O kayo.
<laughs> Ano bad odor?
Kayamot eh.
<laughs> Nakakaloka, oh.
Nakakayamot na.
Pero ayun nga mga kabatang helmet, kung wala talaga sa record ng P S A itong si Mary Grace Piattos at yung Kokoy Villamin, Saan to mga kathang isip lang yung mga pumirma sa acknowledgement receipt?
Ha? Akalain mo yun?
<laughs> Oh, kathang isip lang ang lahat.
Kathang isip pala.
Pero yung, pero yung, oh, pero yung Confi fans, hindi kathang isip.
Ay, wow, social ha. Mary Grace ang kinakain nila.
Talagang, videographer, nakuhanan tayo doon. Kaban ng taong bayan yan eh. Pera ng taong bayan yan.
Akalain mo yung troll.
Oh.
Nanakawang ka, troll.
Eh, videographer, baka naman yung mga troll, yun din sinusweldo nila galing sa kaban natin.
Ay, oo nga, no?
<laughs> O, di ba?
Wawa ka naman, troll. Yan lang ang sweldo mo, troll.
Pero ayan nga. Nako, ayan nga mga kabatang helmet. Comment down below nyo dyan kung anong masasabi nyo. Yung iba sa atin, nagbubulag-bulagan pa rin. Pero ayan na, no? Diyos ko, alam ka lang magsinungaling pa yung P S A, videographer. Kahit yata yung death, no?
Sinungaling yung P S A.
Ha?
Sinungaling.
Ah!
Halungkatin nila.
Bago nga tinakbo sa ospital itong si Madam Acosta, sinabi niya at kinonfirm niya na may mga Piattos daw sa Davao.
Oh.
Sinabi niya yan kay Attorney Luistro, di ba?
Ha? Sa Davao lang?
Oo, sabi niya, meron daw mga Piattos talaga sa Davao. Pero, ay, bamalay ko, baka puro chichirya doon.
Sa Davao lang?
Pero hindi nga daw niya kilala itong Mary Grace Piattos. Pero may mga Piattos nga daw. Kaya nga sabi ni Kong Luistro, na curious naman daw siya.
Ah.
Kasi may mga Piattos pala doon.
Oo.
Pero, pero ito nga mga kabata helmet, kung talaga may mga Piattos doon, asan na?
May mga Piatoses.
Di ba may pabuya kang one M?
Anong flavor?
Sour cream.
<laughs>
<laughs> Cheese! Ay nako. Pero gusto ko yung barbecue ng Piattos. Pero ayan nga, di ba? Ano to? Lokohan na?
Oo. Ay, hindi naman. Ito naman. Makaano ka naman.
Ano, slight lang?
Slight lang. Ito naman.
Very, very light lang?
Very, very light.
Pero naku mga kabatang helmet, nak- nakakainis dahil yung pera natin, yung pinaghirapan natin, galing sa tax natin yan, tapos lulukuhin tayo ng harapan. Eh, eto nga, kung hindi pa nga naungkat yung Confi Funds yan, hindi lalabas to nila Mary Grace Piattos tsaka si Kokoy Villamin, di ba?
Oo.
So kung hindi yun umangat, hindi yun sumingaw, so mapapabayaan na lang pala yun. At tayo, eh, tayo, talagang naging tanga na lang, di ba?
Pwede namang padaanan, diba? Aray ko naman.
Ginagawa na tayong katanga-tangahan.
Tanga-tangahan. Huwag ka naman.
Kasi nagpapakatanga tayo. Ay, hindi pala tayo, kayo lang pala. Oh, di ba? Oh, yung iba yung sa atin.
Maka B O B O ka naman.
Oh, di ba? Iba naman yon, bad odor yon. Pero ayan nga mga bata, helmet, kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer.
Hmm.
Pero sa isang banda mga bata helmet, nakakainis talaga. Nakakainis, nakakapanglumo. Dahil, alam mo yun, yung sino pa yung mga dapat tinitingala nating leader, yun pa mismo, yung nang gagago sa atin.
Hindi naman siguro. Akalain mo yung troll. Malaking pera pala yan. Payag ka, troll. Yan lang ang bayad sa'yo.
Uy, videographer.
Sa pangtotroll mo.
Nako ah.
Payag ka, troll.
May milyon ng bayaran dyan.
Kulang yung bayad sa'yo, troll.
May Yung bayaran dyan sa mga yan. Pero ito nga, balita ko, videographer.
Mm.
May mga vloggers daw na, ay, basta abangan yan sa next vlog natin.
Sino yan?
Eh, let's go, videographer, yung mga kasama daw dun sa Zoom. Basta ayan mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko, Mister Boy, nag-helmet din ng book niya. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!